Ipinagkibit balikat lang ni LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza ang panawagang magbitiw na siya sa pwesto. Si Ryan Lesigues sa detalye live. Ryan?
Dayan, sinalag nga ni LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza yung mga paratang laban sa kanya ng grupong Coalition for Good Governance. Ang DOTr naman, Dayan, sinabing hindi nila ipinagsasawalang bahala ang anilay mga seryosong alegasyon laban sa hepe ng LTO. Pinasisibak ng grupong Coalition for Good Governance si LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza. Sa open letter ng grupo para kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., inilatag nila ang samut-saring katiwalian umano ni Mendoza. Kabilang na dito ang betrayal of public trust, grave abuse of authority, loss of trust and confidence at korupsyon. Partikular na reklamo ng grupo ang paniningil ng computer fee ng LTO na hindi naman daw kailangan. Si LTO Chief Mendoza, tinabla lang ang panawagan. Giit niya, pawang mga gawa-gawa at desperadong hakbang lang ito ng grupo sa pagnanais na lituhin ang publiko. Pinalitan daw niya ang IT provider ng LTO, pero ito ay dahil sa utos ni Pangulong Marcos at DOTr Secretary Jaime Bautista na ayusin ang system glitch sa lahat ng LTO digital transactions. Sabi naman ni Secretary Bautista, seryosong alegasyon ang mga binitawan ng grupo laban kay Mendoza na nangangailangan ng malalimang imbestigasyon. Dahil dito, pagpapaliwanagin ni Bautista si Mendoza sa mga paratang na ibinabato laban sa kanya. Dayan, tiniyak nga ng DOTr na lagi nilang isinalang-alang or isinasaalang-alang ang kapakanan ng publiko pagdating sa anumang klaseng usapin. Samantala, Dayan, magandang balita para sa ating mga commuters dahil bilang bahagi ng ika-125 taong anibersaryo ng DOTr, magpapatupad ng libreng sakay ngayong araw ang MRT3 at LRT-2. Simula yan ngayong alas 7 ng umaga hanggang mamayang alas 9 ng umaga at mamayang hapon alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng hapon. Dayan.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.